So, namili tayo sa Lulu. Lulu Supermarket sa Mujan Mall. So, ito yung ating mga napamili. So, ipapakita ko sa inyo. So, bumili tayong tinapay. Ang importante nito. Almusal. Sa umaga. So, ganito yung mga tasty bread dito sa Saudi. Isa-isahin ko siya. Ayan. So, meron tayo dito mga gulay. Ayan. Check natin. So, meron tayo dito malukya. Dahon. <laughs> Ano yung madulas? Nakalimutan ko yung pangalan. Tapos, meron tayo dito ng talong. Ito yung ano, mangga. Binili na. Parang yung sa giant mango namin. Bali, magkano ba siya? 32 riyals. Tingnan niyo. Tulad siya ng mangga namin sa farm. Ayan siya. Vietnam mango. Ayan siya. Ganito siya kalaki. Tikman natin to. Hindi ko alam kung maasim ba o ano, matamis. Basta kinuha ko lang siya. <laughs> Ang laki. Ayan, luya. Ito pa tayo. Ano naman? Kamatis. So, ganito kalaki yung mga kamatis dito. Ayan siya. Ang lalaki. May mas malaki pa dyan. And bumili ulit tayo ng dragon fruit. Magkano yung dragon fruit? Bali, ano ba to? 22 riyals. Vietnam din siya. Ayan. Dragon fruit. Galing Vietnam. Ayan. Medyo fresh na fresh pa siya ngayon. And meron tayong tanglad. Siyempre, magluluto tayo ng lugaw. Ayan. So, ito naman yung mga pandelata, pang breakfast. Chicken luncheon meat. Sarap to. Sarap yan, chicken luncheon meat. Oh, ang gamit ko, Vaseline, pang lips. And Nivea. Nivea. Whatever. At ang ating pambansang sabon. Ayan yung Piari soap. So, maganda to. Maganda siya sa balat. Yung amoy lang niya, hindi yan ganun yung kabango. Amoy turmeric. Turmeric to. Piari. Ayan siya. Turmeric. Ito talagang pag yung mga Pinoy, gustong-gusto nila yan. Nakita ko lang din <laughs> sa online. Favorite nila dito yan. Yeah. Ito naman, yung ating mga biscuit. Biscuit. Mga buhol eh.
Baon to ni Mister. Mga tinapay. So, ito. Mga ganitong klaseng biscuit. Dito yan sa Saudi. Ano pa ba? So, meron akong muffins, almond, my favorite. And, ito rin, favorite ko to, croissant. Yan, yun natin mga tinapay. Bumili si Miss Kaya ng cheese. Ewan ko kung anong gagamitin niya. <laughs> Kasi daw yung kanyang popcorn na lulutuin. Lalagyan niya. Balik ko lang sa plastic. Ang ating tinapay. So, dito yung sa akin. Ayan. Ito muna siya. And, ano ba to? Bumili din kami ng isda. Sa Lulu. So, medyo meron pa tayong isda doon. Ano ito? Pang steak. Ano siya? Australian beef ribeye. Isa lang. Kasi hindi kami masyadong kumakain nito. Alam mo na. <laughs> Hindi tikman lang. And breast. Chicken breast. Yung ating isda. Pang paksiw. Ano yung isda? Ano siya? Ayan siya. Ayan. Yung pinapaksiw naman ito. Sa Lulu lang yan. Nabibili. Pero last Friday, sa may, ano naman kami, sa ibang lugar, ano pangalan na? Sa Balad, doon kami namili. At ito naman yung favorite ko dito. Strawberry milk. Ayan. Kasi dito sa baba, yung mga grocery, wala akong makitang ganito. Doon lang. So, meron siyang strawberry at isang mango. Pero mas favorite ko itong mango na yan. Ayan. So, maraming plastic. Ayan yung strawberry natin. So, tabi muna natin yan. And, meron naman tayo dito, ayan, repolyo. So, ang ating repolyo, isang kamura repolyo. And, ito fruits natin ngayon, ubas. So, meron tayong dragon fruit, meron tayong grapes. Diba? At, ito pa. Ano, no? BDO kabayan ulit yung ginamit namin kasi meron pa siyang laman. Or ito pang tom yum. Ayan. Pang Thai food, tom yum. Favorite. Lagi kaming nagluluto nito. Yung may pusit, may shrimp, meron siyang fish fillet, and yung crab meat. Ayan.
Ito. Tapos may ano kami dyan, yung tom yum paste, bawang, patatas, and pang ano natin sa ating lugaw, dahon ng sibuyas. So, yan. Yung ating mga napamili. So, meron din tayo dito Lipton Green Tea Lemon. Masarap yan. Yung lasa niya, gusto gusto namin. Siyempre, meron tayong UFC suka. <laughs> UFC talaga. And meron din tayo dito UFC sinigang mix. Ayan, nagsisinigang tayo dito syempre. Ang wala dito yung mga, ano, madalang lang yung kangkong ngayon, pechay, wala kaming nakita ngayon. Pero so, yun lang. Kung magsisigang tayo, baka ibang dahon na lang <laughs> ilagay. So, yun lang guys, yung ating mga napamili dito sa may Lulu, sa may Mujan Mall. Lulu Supermarket tayo namimili. So, yan. Salamat, bye!